Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yun na, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Okay, nakagatas na pala tayo ng kalabaw. Bali naka siyam na bote tayo. Ay, walo. Walo lang pala. Tapos nagpa ano si ate ng tatlo. O yun sa kanya, nakailan lang din daw. Hindi na, o dahil matagal din na gatasan. Ayun, parang mag ano naman, bumabalik na naman sa umpisa. <clears throat> O yan ha. Pangahanap natin ng mapagsusugahan si Magda ngayon sa si Lena. Gawa nga nung na ano na yung pinagsusugahan natin yung kay Kuya Melvin. May isa pa tayong choice. Kaso nga lang, ang problema doon, yung daan kung saan tayo dadaan. Ito sa may nakabakod. Aha. Yan mga boss. Dito na tayo. Sosogan natin yung kalabaw dito. Ayan. Napa-stable na rin pala ni Enan yung ano dito. Tagal natin tayo hindi nakaano dito ah. Ayan baka. Ano? Tawag dito. Dito natin soga dito sa loob ng bakod. Ay. Ayun pala, di pa na ano doon. Pwede pa palang magsoga doon. Kaso wala na rin ano. Ayan mga boss ha. Dito natin sinoga si ano. Si Magda saka si Lena. Sinoga na rin natin si Magda. Ay si Lena. Ayan, medyo malabong pa naman dito. Mga ano siguro, mga isang linggo, pwede pa sila dito. Hanggat di nakakatanim dito. Ayan. Nakakain naman dito. Ano lang nito. Ayan, binabad muna natin si ano kanina, si Magda, saka si Lena. Para kahit na hindi natin na natanghali. Ayan. So, ganun natin. Isang linggo pa mga boss. May isang linggo pa tayong may pagsusugahan. Sa susunod na linggo, wala na. Talagang ano na yung gagawin natin yun. Puro pananakatin. Yan mga boss, pauwi na muna tayo.
Ano kaya, kunin na muna natin yung punla ngayong maaga para may matanghali, hindi masyadong malanta yung mga punla. Yan mga boss, hindi kasi magkakasya dito yung ano, yung bali, alam ko 6 na talbusin pa yun sa dalawang panigang. Hindi kakasya dito sa baba, kaya linagay natin ng ano. Ayan. Kunin natin ngayong maaga para mamayang tanghali hindi ganun malalanta yung mga punla hanggat medyo maaga. Yun mga boss, dito na tayo sa likod. Ayan, nakuha na rin pala natin yung ano, yung punla natin. Ayan, bali dalawang ano yan, dalawang panigang, mahika, saka bali 6 sana to eh. Kaso mag-aano pa lang yata sila, hahanap pa sana ng kabuuan. 6 kasi yung ano natin na yan, yung talbusin. Yun, dito nga natin tatanim dito sa pinag-ano ng talong, saka dito sa may pagitan ng sili. Tapos yung sili panigang na yan, dito na lang din natin ilalagay. Lalagay natin sa gitna para may tanim yung gitna. So hindi na tayo nagbalag dito sa ano, dito sa likod. Hindi na tayo nagbalag ng sitaw. Sitaw kasi masyadong matrabaho. So yun nga, pag nagkasabay yung trabaho natin sa ano, sa Ortiz. O yun nga, nadagdagan yung ano namin ni Boss Andy, yung trabaho namin. Bali naging 6 na ektarya. <clears throat> Kaya dapat yung itatanim nating mga gulay, yung di masyadong ano, di masyadong matrabaho. O yung ano, matrabaho, yung sitaw. Pero maganda rin sana ano, pagitan isang araw lang yung pagpitas. Ang inaano nga natin doon, yung masyadong matrabaho. Kaya ito, talbusin, pwedeng iwan ng mga 3, 4 na araw. O tapos, o kung ano, spray lang. Spray lang ng foliar na pandahon. Saka pataba tubig lang. Pwede na. O yung sitaw, hindi. Kapag paakyat na yung ano, sitaw, o kailangan ano yung mga talbos. Sa ano naman, sa kamatis, hindi pwede dito. Pinagtamnan na ng sili. O yun, pwede. Sili ulit. Tapos yung saka dito sa may ano, dito sa may talungan, hindi rin pwede mga boss yung ano, yung kamatis. Magtatalakamata yung ano, yung kamatis kapag talong tapos kamatis. Sili tapos kamatis. Parang yung nangyari doon sa ano natin doon, pinagtamnan natin ng sili dati. Nagtalakamatay yung ano, yung kamatis. O kaya yon, ano na lang, siling talbusin, sandali pang ano, sandali pang alagaan.
Yan, dumating na rin pala si Boss Andy. Nagpaandar na ng makina. O tayo, magpa-power tiller. Yan mga boss. Titibagin na natin to. Nasunog na rin naman yung pinakapuno ng mangga dito. Para mapatag natin. Para dire-diretso na. Yan mga boss, nayari na natin to. Ayan, nawala na yung burol doon sa gitna. Pwede natin tamnan. Ayan. Inuulit natin yung di na natin naulit kahapon. Ay, gasolina natin. Tumba. Ay. Papatubig si Boss Andy. Ay, pwede natin tamnan mamaya to. Andyan na rin naman yung mga pula natin. Ayan mga boss, ito na pala yung power tiller natin dito sa may ano, silian. Ayan. Ewan ko makakatanim tayo mamaya dito. Tatanggalin na rin natin yung mga saluyot dito. Ayan. Bali dalawa. Tatlo. Ako ba? Ayan. Tatlong ano yun, tatlong tudling. O, tatamnan siguro natin na to, kalakalahati lang. Hindi natin sasagad doon sa dulo. Kasi yung sa dulo, maano naman yun, makapal. Kaya itong nasa ano na lang, nasa bandang bungad. Ito pa yung power tiller natin. Dalawang tudling na to. Bago tayo umuwi ng tanghali. Yan, buti mahangin kahit na medyo mainit, mahangin. Hindi natin gano'ng ramdam yung init. Ayan, ito lang. Ito na to, dalawa na to, bago tayo umuwi. Ayan, mga basa. Ay, na muna natin to. Power tiller muna natin. Para maano din yung lupa. Karon. Para matanggal yung pagka dimit. Yan mga basa. Tinapos na pala natin. Itong isa, hindi natin mapasawan talaga. Ito basa hanggang doon sa gawing gitna. Ayan, ito basa lang hanggang dito sa may tatlong dulos. Ayan.
Ewan ko kung di pa tapos nagpatubig si Boss Andy dito sa gawing ano, gawing bungad. Mamaya nga po makakatanim tayo. Pahinga-pahinga din pag may time. Mga boss, uwi muna tayo. Dito na tayo. Boss Andy nagpapatubig pa. Okay mga boss, balik na tayo dito. Ayan, nandito na si Boss Andy. Dito sa bungad. O nga, ngayong ano, medyo mainit pa naman. Patubigan na natin yung ano, tatamnan natin mamaya. Tapos mamaya, tatalsak lang tayo. <clears throat> Yan mga boss ha. Dinala na natin dito. Ayan. Pinandar na ulit ni Boss Andy. O ayan ha, tutubigan na muna natin itong tatamnan natin. O, tapos mamaya, makakatanim na tayo. Kung sakali, tawag dito, pagkatapos na tubigan nito, dala natin doon sa mga siling panigang. Pag pwede nang tumanim, tatanim na tayo. Si Boss Andy magpapatubig ng sili. Yung mga boss, yung ano natin. Tira natin pang ulam. Hindi natin linahat yung ano, talong. Kaysa maghihingi tayo ng sa talong na may talongan. Pag gusto nating magluto, makakapagluto tayo. Ito mga boss, yung punla natin, oh. Mga talbusin. Ayan, oh. Mga talbusin. Ito yung talbusin. Lalaki na. Katamtama lang itanim. Hindi sila malaki, hindi sila maliit. Ito, yung panigang natin, medyo maliliit. Ayan. Yung mga talbusin. Yan, mga boss, tapos na. Ayan, natutuyo na andun. Oh, hanggat nagpapatubig si Boss Andy dito, tatanim na tayo. Hindi naman ganun kainit na.
We wish you. Ayan mga boss, natutuyo na to. Kaya ayan, tatamnan na natin. Ayan. Umano sana kayong maganda. Lumayo sa inyo yung sakit. Manalbos kayo ng ano. Umusbong kayo ng maganda. Ay. Na. Yan mga boss, bali dalawang ano na yan. Dalawang tray. Kulang siguro ano. Sabihin na natin tatlong tray ang mga ano natin dito. Yan. Yung iba, agad na tuyo to. Itong parte na to. Wala ng tubig. Agad natutuyo. <clears throat> Minamalat tayo ah. <clears throat> Yan si Boss Andy nag-aan doon. Nagpapatubig. Tapos tinulungan nga tayo mag ano kanina, magbubod. Kaya nadali. Yan mga boss, bali dalawang panigang. Saka dalawang ano pa, talbusin. Dito, ano tayo dito? Mahigit tatlo, pangapat to. Yan, nabawasan ng konti. Ito, tapos na dito.
Agad tuyo din yung lupa oh. Oh, mga ilang araw pa ano natin ulit yan, patutubigan. Di ba? Pagtanim na tayo ng panibagong ano natin, halaman. Panibagong talbusin. Nandito si Boss Andy. Tingnan natin yung ano dito. Kung pwede nang tamnan. Hindi tayo magtatanim. May mga ano pa. Dito. Matigas yata ah. Hindi. Kailangan nata dito ano. Itataldang natin. Bubutasan ba? Yan yung ano, panigang. O bukas na lang tayo tatanim dito. Baga sa ano, yan makita na natin tapos patubigan ulit natin bukas. Hapon na rin eh. O ano, bukas na lang siguro tayo matatanim dito. Hapon na rin naman. Kaya pwede. Nandito sa ano na to. Ito mga boss yung ano natin. Yung unang natanim natin talbusin. Ay, may hulipin din oh. Oh. Panghulip. Yan, pang ano na. Patabain na. Patabain na yung ano, talbusin natin. Pwede nang patabaan to. Madalang lang pala yung ano, namatay. Madalang lang. Yan mga boss. Yan natin dito yung ano, panigang. Tingnan natin kung aasenso pa. Ano pa? Malalim pa yung tubig. Malalim pa yung tubig. Ayan mga boss, nakatatlong putol na tayo doon sa isang tray. Hindi naman sadsaran doon, hanggang doon lang sa may ano doon. Ayan na. Malalim pa yung tubig nito. O, baka bukas na lang tayo ng ano dito, tumanim. Malalim pa yung tubig eh. Hapon na rin. Gaano naman tayo ng kalabaw, saka kambing. Kambing natin nandun din.
Bukas ano na natin, itataldang na lang natin. Basa pa bukas yan. Yan si Boss Andy. Doon. Papatubig. Yan mga basa. Mauna na tayo kay Boss Andy. Para makuha ang kalabaw. Kaya muna na ako kaya ka. Maundamulag. Tagang harap. Bukas na tanam. Malalam pa. Yan mga basa. Nakahuli yung ano ni Ado ngayon. Marami din. Siguro lalo na kahapon. Kahapon nagpaandar ng makina si ano. Si Kuya Rekrek. Eh pinakitig na lang kahapon eh. Yun o. Oh. Dami din oh. Nasa 20 piraso. Hindi nga lang dong ganun kalalaki. Ito mga na ano na. Yun o. Pero hindi pala inano kahapon. Marami rin makakuhuli. Balik natin doon sa dati. Yun yung botoran ko, Rekrek. Yun mga boss, pauwi na tayo. Yan, may nahuli nga tayong pang-ulam. Nasa 20 piraso din yung ano, gurami sa tilapia. Hindi nga lang ganun kalalaki. O, paano mga boss, dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Sandy. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Kita-kita na lang po tayo. Next upload.